Nagulantang ang publiko dahil sa kinakaharap ngayong issue ng noontime show na Eat Bulaga, partikular na ang tungkol sa isyong kinasasangkutan ngayon ng T V host actress na si Atasha Muhlach, lalo na ang napabalitang pagsisiwalat ng dating Eat Bulaga host na si Jimmy Santos, patungkol sa totoong nangyari umano sa likod ng kamera. Hindi lingid sa karamihan na malapit sa pamilya nina Charlene Gonzales at Aga Muhlach ang dating komedyante, kung kaya't hindi na nakapagtatakang isa umano ito sa mga taong nagpahayag ng suporta sa isyong kinakaharap ngayon ng mag-asawa. Isa rin si Jimmy Santos sa mga maituturing na mainstay at longtime host ng Eat Bulaga, at kung pagbabasehan kung gaano na ito katagal naging host sa nasabing show, ay maliwanag na marami-rami na rin daw itong nasaksihan ng mga pangyayari sa harap at sa likod ng kamera. Kung matatandaan ay ilang taon na ang nakakalipas nang bigla na lamang magpaalam si Jimmy Santos sa Eat Bulaga, tahimik at wala man lang iniwang paliwanag, ay basta na lamang itong nawala sa entablado ng noontime show. Bagamat maraming nagsasabing personal decision nito ang pag-alis noon, marami pa rin ang hindi napigilan ang pagdududa, nagtatanong kung may mas malalim bang dahilan. Ngayon, tila unti-unti na umanong nabubuo ang bawat koneksyon sa naging pag-alis at pamamaalam ng ibang mga hosts, matapos ang kontrobersyal na pag-alis ni Atasha Muhlach, ay unti-unti rin umanong nabunyag ang mga sinasabing tensyon sa loob ng show. Pressure, mental strain, at isang atmosphere na tila ba unti-unti raw sumusupil sa kalayaan ng mga bagong hosts. Base kasi sa napabalitang pag-amin ni Atasha, hindi lang daw ito pagod at hindi lang daw ito pressure. Isa raw itong trauma na hanggang ngayon ay hindi pa nito lubusang matanggap. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon ng may mga blind items at chismis na lumabas, mga espekulasyong nagaganap daw sa likod ng kamera na ang mga sangkot, walang iba kundi ang dalawang pioneer hosts na sina Vic Sotto at Joey De Leon. At sa gitna nga ng mga mapanlinlang na ngiti at mga scripted jokes sa telebisyon, may mga kwento raw pala ng pang-aabuso na pilit tinatabunan ng katatawanan. Ito raw ang itinuturong dahilan kung bakit ang pamilya ni Atasha ay piniling lumaban. Hindi na nga umano nanahimik sina Charlene Gonzales at Aga Muhlach, at hindi raw sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang hustisya, hustisyang para sa anak nilang minsang inakala raw nilang ligtas sa mundo ng entertainment. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.